Mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit sa araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Lahat mga orasyon at panggamot na spiritual, physical karamdaman ay dito po nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong balang magagabay po sa inyong ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At sana po ay sa lahat po ng mga saan man naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana po ay palagi po kayong malayo sa sakit sa araw-araw at palagi po kayong kung may oras po kayo, time po na bago po kayo matulog po ay huwag po kayo makalimot pong mananampalataya sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para palagi po kayong gabayan, iligtas sa kapahamakan, sa panganib o sa lahat ng sakuna po. Dapat po kahit na wala po kayong poder po, kung nasa malayong lugar po kayo, dapat po ay huwag po kayong magpasama na humingi ng gabay na manalangin muna kayo bago po kayo humingi ng gabay o healing sa Kanya para palagi po kayong gabayan sa oras ng pangangailangan po at malayo sa sakit sa araw-araw. Sana po ang i-share ko po sa inyo ngayon pong araw na to ay pakaingatan po. Ito po ay basag ng walong M, magaling sa gamutan, pamatay, magaling sa lahat ng bagay kapag inuhuli sa mga kahilingan po. Pwede rin po kayo maghiling po dito kung nausal nyo po at pwede po rin maghiling po. Kaya sana po pakaingatan, huwag abusuhin po. Gawin lamang po ang pamamaraan po na aking ituturo po. At sana po ipakaingatan po. Napaka kuwan po itong walong M na napakabisa po ito sa lahat ng oras ng kagipitan sa kapanganiban po.
Kahit na po ito gamitin po nyo sa sinapian, siguradong lalayas po yung sumapi, malulusaw po. Pwede rin po itong pamatay sa mangkukulam po. Napakabisa po ito na aking walong M na ibabahagi po sa inyo. Basag ng walong M, magaling sa gamutan, pamatay, at magaling sa lahat ng bagay kapag inuhuhuli sa mga kahilingan po. Narito po ang orasyon po. Matam, mikam, mitam, makam, mikam, mamitam, maun pumaim, malumurok milam, bumumu. Matam, mitam, makam, mikam, mamitam, maim pumaim, malumurok milam, mumumu. Po. Matam, mitam, makam, mikam, mamitam, maim pumaim, malamurok milam, mumumum. Yan po. Narito po ang orasyon po. Yan po. Maraming salamat po. Sana po mag-like, share, subscribe po. Paki-follow po. Maraming salamat.